Eh, okay. Mm-hmm. Okay. Isang ano, isang mabilisan lang na, isang mabilisang uh, kwentuhan, no, sa ating uh, Cardo Kritiko. So, hindi kasi ganong napag-uusapan to, no? Yung <clears throat> yung pangyayari doon sa, yan yung nakikita nyo. Yung uh, nung in-interview itong si Sara, no? Tungkol diyan sa inilabas na dalawang maleta. Ibig sabihin, dala-dala nila, no? Tapos, nung ipinapasok na nila, eh, nawala na ng chance, no? Hindi na, ang banggit nila, uh, sobra-sobra na daw. So, parang hindi na pinayagan. Yan ang sabi nila, no? Hindi na pinayagang ipasok pa. So, ayon sa kanila, ayon sa kanya, nung in-interview siya, uh, hindi na magkasya. So, nilabas na lang nila at uh, malamang inuwi na nila. So, gusto natin pag-usapan, no? Uh, palawakin natin yung ating imahinasyon. <laughs> No? Imahinasyon natin dyan sa mga malitang yan, no? At uh, kung tingnan yung maigi, no? May isang malaki yung kulay black, no? Tapos may isang maliit na parang uh, dark green, no? Tapos yung kanyang alalay is may backpack pa. So, imagine natin kung gaano karami yan, no? Uh, at palawakin natin yung ating kaisipan, no? Itong nakasulat sa bandang kanan, no? Diyan yung itsura ni Sara. Tapos may nakasulat diyan na I C C to prove Duterte's wealth if he's qualified for legal aid. So, huwag niyo na pansinin yan, no? Dahil uh, yan na yung uh, sa usapin niya ng tungkol doon sa <clears throat> karapat-dapat ba itong si <clears throat> Duterte na tulungan, no? Sa usaping uh, gastusin sa legal. Yung mga usaping mga abogado, mga bayarin sa abogado. So, wag na muna natin pansinin yan. Ang gusto nating pag-usapan dito is yung, yung munang pagdala ni Sara ng uh, mga maleta, no? Kasi kung hindi ako nagkamali, hindi ito yung unang araw niyang pagdating, no? So, after siyang dumating, wala pa yan. So, after naka three days na yata siya doon, mayroon silang gustong ipasok. Yan na nga yun, no? Yung mga malitang yan.
So, kung palalawakin natin ang ating pag-uusap tungkol sa nilalaman ng mga malitang yan, ano sa palagay nyo? Ano ba talaga sa palagay nyo ang laman niyan? Ha? Kasi parang imposibleng uh, damit. Ha? Hindi kailangan ng damit ng kanyang ama doon. Dahil ang alam ko, madalas eh, mayroon yan silang parang uh, uniforme, no? Yung kanilang mga nakakulong dyan, ay malamang mayroong ano yan, prison uniform, no? Kung hindi naman, kung pwede silang magsuot ng mga sibilyan, imposible yan na uh, wala pa siyang damit. Dahil natural na pagdating niya dyan, nung uh, sila ni Medialdea, ay malamang may mga kasuotan na siya na pang preso, ika nga. So, mga pajama ba yan? Parang hindi rin pwede, no? Mas lalong hindi pwede yan, mga kababayan, no? Mga Cardo Kritiko. Mas lalong hindi po pwedeng mga personal hygiene yan. Toothpaste, mga pangmumog, mga toothbrush. Mas lalong hindi pwede yan. Dahil uh, matik na yan na may supply ang uh, kulungan pagdating sa mga ganyang bagay. Hindi naman tulad yan sa Pilipinas na ikaw lahat. Maaaring ikaw lahat ang bibili o yung mga priso ang bibili. Pero dyan sa ibang bansa, eh ano yan, uh, binibigyan sila ng supply nila. No? So, ano kaya? Sa palagay nyo, ano kaya? No? Bakit uh, pilit na uh, ipasok sana ng itong si Sara <clears throat> ang mga bagay na yan? Hindi naman pwedeng sabihin kumot yan. <laughs> Ha? Kumot, unan, punda. Na meron na rin yan dyan sa loob. Imposible yan. No? Kaya palawakin pa natin. Ano sa palagay nyo? Hindi, hindi rin pwedeng pagkain yan. No? Eh, yung itsurang yan, pagkain. Ano yan? <laughs> Lalagay mo sa malita, mga tuyo, mga tocino, longganisa. <laughs> Parang napakakal nakakaloko naman yan. No? Maari, supot siguro o kaya plastic bag. <clears throat> Tsaka idadaan mo yan sa ano eh, sa mga tagabantay, yung mga nasa pintuan, nasa gate. So, Imposible na pagkain yan, imposible na mga damit yan, imposible na mga kumot yan. Kaya ano sa palagay nyo? Ang nasa isip ko dyan, kung palawakin natin ang ating isip, mga dokumento yan, mga kaibigan. <clears throat> Ang tingin ko dyan, mga dokumento yan, no? Tinatry nila, sa palagay ko lang ha, iintrigahin natin. Iniisip nila na ipasok yung mga yan at mapirmahan ni Duterte kung ano man yan. <clears throat> Maring mga affidavit yan na magpapa, nagbibigay ng kapangyarihan kay ganito, mga parang power of attorneys, no? Mga kasunduan, kasulatan na pwedeng papipirmahan kay Duterte. <clears throat> Dahil tandaan natin ha, biglaan yung pagkapunta ni Duterte dyan. Hindi nila inaasahan na <clears throat> mula sa paghuli ay madadala, madadala agad yan. So sa palagay nyo, nag-, nakahanda ba ang pamilyang Duterte? Siguro yung uh, joint account nila ni Sara, napaghandaan na nila yun kasi matagal nang uh, iniingit, no? Ano pa bang tawag natin doon? Matagal nang, kung sa Bisaya, dugay ng uh, uh, pinagsasabi, binabagutbot, no? Kunyari, bagutbot ni Trillanes. <clears throat> Yung pagbulgar ni Trillanes ng kanilang mga joint account. So, pwedeng nagawa na nila ng paraan yun. Pero paano yung mga ari-arian nila sa ibang mga lugar? Yung mga hindi binanggit ni Trillanes, yung hindi natin alam. Mga ari-arian sa Davao. Pera man yan, building, lote, mga sasakyan, eroplano, helicopter. <laughs> Baka may submarino yan, no? So, kung nabigla sila, <clears throat> hindi nila nabigyan ng preparasyon yan. Wala silang mga naiwang uh, kasulatan na nagsasabing itong mga ito ay uh, pwede nang uh, trabahuin ni Pulong, ni Sara, ni Baste. Wala silang ganyan, no? So, kung hindi sila nakapaghanda, ano ang pwede nilang gawin? Di ba? Simple lang. Dalhin nila yung dokumento doon sa The Hague, no? Sa Netherlands. Gagawa sila dito sa Pilipinas at dalhin nila doon. At piliting mapirmahan. Ang tanong, Ito bang I C C, yung kulungan ba ng I C C ay mapaglalamangan nila? Malulusutan ba nila para maipasok nila yung mga dokumento? Samantalang yung I C C na mismo ang nagsasabi na ang mga taong uh, uh, pinoprosecute, no? Yung hinahatulan, yung uh, pinoproseso dyan, is uh, malamang kaysa malamang, ipipress nila yung ari-arian. Ha? Na, naintindihan nyo mga ka-Cardo? Ipipress, kumbaga i-stack niya muna yan. Walang pwedeng gumalaw. Pag nalaman nilang may ari-arian ka sa bansang pinanggagalingan mo, kasama yung sa i-request nila na parang uh, i-hold, no? Dahil ang katwiran nila dyan, once na matatalo ka, may makukuha yung biniktima mo. So, kung ganun ang uh, orientasyon ng I C C, sampal naman siguro sa pagmumukha ng I C C na ipasok mo yung mga dokumento at mababasa nila. Siyempre, dadaan yan doon sa screening ano nila, pagpasok sa gate o kung saan man yan. Alamin nila kung ano yung maipapasok mo. Kung pagkain yan, walang problema yan. Lusot agad yan. Eh sabi ko nga kanina, imposible naman mga damit pa rin yan. No? Imposible din na pagkain nga lang yan kasi tingnan nyo naman, nakamalita pa. Pero sinasabi ko lang na pagpagkain niya, mabilis yan. Hindi yan ma-hold. Pero bakit itong ang dala nila ay uh, hindi pinasok? At nagsabi na lang sila na marami na kasi, hindi na magkasya. Maniwala ba kayo doon? Hindi ako pwedeng maniwala doon. Mga dokumento yan. Dapat ang hamon ng mga, kasi itong mga kakampi, ni hindi sila nag-iisip ng pagdududa diyan sa kanilang idol. Siyempre, idol nila yan. Tulad ng sinabi niya minsan na patunayan niyo muna yung thirty thousand na pangalan para mapaniwala niyo ako na mayroon ngang biktimang ganyan kadami. So, siya pa yung maghamon, no? So, patulan natin. Dapat ang gawin din ng kanyang mga alalay, i-challenge din nila itong si Sara, Sara, no? Yung kanilang Inday Sara. Ano bang laman ng mga malita natin, madam? <laughs> Pwede bang ipakita mo sa amin yan?
No? Dapat ginawa nila yan para mas lalo nilang maproteksyonan, mas lalo nilang mahahangaan yung kanilang Inday Sara, no? Kung talagang uh, mga unan lang yan, mga kumot, mga personal uh, uh, gamit ng kanyang tatay, dapat pinakita nila o tinanong nila, no? Kasi ako, duda talaga ako dyan na hindi yan mga uh, personal hygiene lang, no? Hindi yan yung mga damit-damit lang. Hindi naman pwedeng maglagay sila doon ng mga frame, mga picture nilang pamilya. <laughs> Meron bang kulungan, lalagyan mo pa ng mga dekorasyon? <clears throat> Malaking kalokohan yan. At hindi naman tayo loko-loko na mapaniwala nila, no? So, yan lang ang gusto kong ipaano, no? Pag-usapan natin, no? <clears throat> Ano ba talaga ang gustong ipasok na hindi na itinuloy ng uh, Duterte Group o nitong si Sara? Sa tingin ko, mga dokumento yan. Ulitin ko ha, sa tingin ko mga dokumento yan na kung saan magliligtas sa kanila yung mga ari-arian nilang naiwan dito sa Pilipinas, no? Kumbaga, sa kahuli-huli ang pagkakataon, balak pa nilang uh, uh, mailigtas kung ano man yung dapat nila iligtas. Tandaan nyo, no? Huwag niyong kalimutan na si Duterte ang uh, iniwanan ng ari-arian din ni uh, nito. Ayan, no? Ayan. Ha? Tandaan nyo na itong si Digong ang ginawang uh, administrator <clears throat> ng K O J C. Ha? So, di ba? Yan ang uh, naging usapan. Itong si Duterte ang magpapatakbo o mamamahala sa mga ari-arian ng uh, Kingdom of Jesus Christ. No? Kahit pa may sinasabing uh, baka pag-ari nilang dalawa yan o pag-ari ni Duterte yan. Ang karamihan yan, yung mga helicopter, yung eroplano, yung mga lupain, kung ano pa mang mga ari-arian ni uh, Quiboloy dyan. Pero pagpalagyan na lang natin hindi. Pagpalagyan natin kay Quiboloy lahat yan. Eroplano, helicopter, pero binigay niya kay ano, kay uh, Duterte. Nagkaroon sila ng parang kasunduan na pansamantalang hahawakan ni Duterte yung mga ari-arian ng K O J C. So, hindi ba pumasok sa isip nyo na hindi kaya kasama dyan sa mga malitang yan ay uh, Panibagong uh, mga papeles, mga kasunduan para maialis kay Duterte yung uh, pagmamanage ng mga ari-arian nitong si uh, Quiboloy? Ano sa palagay nyo? Di ba? Napakalaki ng posibilidad na yung gustong ipasok ng mga Duterte na nakamalita, na bandang huli sinabi nilang wag na lang kasi punong-puno na daw. Eh, kunyari lang yun, no? Kunyari lang ng mga kagamitan yun. Ang talagang ang hinala ko dyan, mga dokumento yan na balak nilang uh, uh, papipirmahan o kung ano man ang pwede pa nilang gagawin doon sa mga dokumentong yan para maisalba nga <clears throat> ang sarili nilang ari-arian ng mga Duterte na hindi pa naipapasa sa mga anak o hindi pa nabibigyan ng pahintulot sa mga asawa at sa kabit. <laughs> Di ba, ni Duterte? Kasi hindi, hindi si Duterte ano eh, kung matatandaan nyo, siya pa yung palaging naghahamon. So wala sa hinagap niya na maku- makukorner na pala siya, nadadamputin na siya. Di ba? Panay pa nga ang hamon niya eh. Napuntahan niyo na ako dito, imbestigahan niyo na ako dito. Hindi niya sukat akalain na talagang itong uh, buwan ng Marso ay uh, mahuhuli na siya. So paano kung tama tayo? Paano na kung hindi niya pala na uh, naayos yung mga dapat niyang ayusin dahil kumpiyansa siya? So, ano sa palagay niyo, mga kababayan? Ha? <laughs> Ano sa palagay niyo? Yung mga malitang yan na gusto nilang ipasok, nakakaduda yan. At siyento porsyento ako na mga dokumento yan na dapat papipirmahan nila <clears throat> kay Digonggong, ah, Digonggong, kay Digong nyo. No? So, buti na lang, no? Hindi talaga po pwede, nag-aakala sila kahit dyan sa The Hague, no? Ang akala nitong si Sara, eh kaya niyang ilusot yan, ipasok yan. Pero nung makita siguro nila na talaga doon pa lang sa screening na gagawin, <clears throat> bago madala doon kay Duterte, ay sasabit na sila. At mayroon pa ngang sinasabi yung I C C na kailangang i-press yung mga asset ng sino mga uh, uh, sino mga pinoprosecute dyan, ay mas lalong hindi talaga po pwedeng ipasok yan kung mga dokumento nga yan. Di ba, matik, mga kaibigan? So, atras na lang sila. <laughs> Pasalamat tayo. Kung tama ang hinala natin, magpapasalamat tayo. Dahil ilang mga panahon na lang, mabubunyag na, no? Mabubunyag na yung mga ari-arian, no? Kung nakulimbat man yan, kung nanakaw man yan, no? Pera man ng taong bayan yan, malalaman na natin, no? Buti at hindi nakalusot o kung ano man ang plano sana nila, no? Mas mainam na hindi sila nakapaghanda para kung ano man ang mga ari-arian na nakatago dyan ay makuha pa o mahabol pa at malaman pa ng buong sambayanang Pilipino. So, abangan pa rin natin, no? Mga Kardo Kritiko. Abangan natin. Mapusta, ah, pusta. <laughs> Huwag na lang natin pagpustahan. Pero malamang kaysa sa malamang, lalabas ang mga itinatago pa ng mga Duterte at pamilyang Duterte. Maging itong uh, si Quiboloy na hawak din ni Duterte yung kanyang uh, di umano mga ari-arian ng K O J C. So, abangan natin, no? Nasa inyo na, paki-likes na lang kung uh, sumasang-ayon kayo doon sa sinasabi ko. Okay, maraming salamat at uh, mag-ingat tayong lahat. Salamat sa pagtapos ng aking uh, video. Paki-share kung uh, maaari. Paki-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, kaibigan. Okay, salamat.